Good morning, good morning. Mahina pa tayo ah. Bisitahin natin yung mga manok natin. Kasi 4 na araw tayong nawala. <laughs> Ito pala yung nanalo. Yung puti. May leg lang yung tama pala. Abot yung leg. Yun sa likod. Tignan natin kung maayos naman sila. Lagayan. Yung isa nakasabit pa oh. Yun. Ayos naman. Yung isa. Okay naman sila. Ito may bagong puti tayo. Bago yun. Ito yung unang papisa natin. 4 na piraso. Tatlong lalaki, apat na isang babae. Apat lang yan. Yung isa gold, dalawang talisayin. Tayo sa likod yung mga sisiw na natin. Papisa natin pangalawa. Sila. Lipat ko lang kanina yan. Bulik. Dungis pa eh. Amoy tinae. Di pa bumabalik yung lakas natin. Medyo nanghihina pa tayo. Nadinggi nga pala tayo mga bossing, mga kaburod. Upuan tayo ng